Ito na yung ating mga hinihintay.
Ito po yung anak kong seaman.
Ah, ayan. May mga babatiin po kayo. Okay naman.
Ah, idol kayo ng asawa ko.
Hmm, batiin niyo po. Oh, yan na. Isang magandang buhay. Tayo po ay uh, andito na naman. Nag-aabang. eight. Maga tayo ngayon ah. eight twenty. Nagkaroon kasi ng meeting at uh, sabi ni Bebe, kailangan may time in na. So, uh, si Jaisel sa bagay, matanda si Jaisel sa kanila. So, makikinig naman lahat. <laughs> At susunod naman lahat. Uh, so, siya po ang pinaka parang leader dito pag lalo-lalo na pag umaga, di ba? So, minsan kasi si Bebe napupuyat din po kakasagot ng mga page at ano, syempre may bata pang inaasikaso din. So, minsan nakakaakyat siya dito mag eight na. So, seven o'clock kasi ang call time namin. Kaya, ayun, seven o'clock kailangan andito na at uh, mag-prepare na. Kasi nabibiti na po kami sa oras. Minsan nine o'clock may mga dumarating na. Kaya pakahirap din po na laging naghahabol ng uh, oras. So may mga bago tayo ngayong menu. Ah, bagong recipe. Ano ba to? Meron tayong lumpiang, is lumpiang isda. May lumpia din na gulay. So yun po yung mga bago natin. Lumpiang isda, lumpiang gulay. Siyempre naandyan na yung dati nating mga ano din. So unti-unti, no? At uh, ipapasurvey ko to kay Brother Edmond. Yung dapat magaling yung kanyang uh, operator ng uh, magaling na operator ng, ha? Oh, meron ako iniwan doon. Ah, magaling na operator ng uh, boom truck. Dahil ito kukunin na po namin, ibababa. Pero idadaan doon sa likod. Sa likod ng bahay sana maipasok. I-ano sa bakod ba, igaganon. So sana magkasya. At dito na tayo magki-kitchen mga farmer. Pero doon, iiwan din tayo ng maliit na kusina din na just in case, 'di ba, na may ano, may kusina din po na uh, basta uh, si Bebe nang magde-design pero ako ang magbibigay ng ito dapat may kusina din, 'di ba? May alam mo na. So yun ang iano natin. Basta ang importante, matambakan muna. Kahit ma-delay na po yung patrabaho, walang problema. Basta tambak lang muna kasi mas madi- sayang naman po yung pan kung hindi namin natin malalagyan kasi excited na rin ako sa ayungin. <laughs> Sana mag <laughs> sana mag uh, click ano. So ayun, dito kasi yan ang plano natin, ma mapalaki na po yung kitchen at maisara ko na para wala nang ano uh, pasok ng mga langaw, minimize na minimize na, maisasara natin. Medyo mainit pero lalagyan na lang po ng blower yan na mga exhaust ba. Hmm.
Kaya screen, pwede rin naman. Pa-screen na lang. Kasi talagang medyo mainit yan. Abang-abang tayo. Marami tayo order na lechon ngayon. Dami, no? <laughs> Lima. <laughs> Bukas meron din. So, sana tuloy-tuloy yan. Ah, target natin maka twenty lang tayo. twenty, twenty to thirty a week. Sana. Pero hirap po ngayon dahil uh, wala eh, ang mahal ng baboy. Siyempre, mahal din po yung ano natin. Hindi ko, di ko pa nga maibalik sa dati yung presyo. Hindi ko alam kung babalik pa o hanggang dyan na lang siguro talaga. Dahil wala eh. Nag, uh, nagmahal po yung baboy. Sa dami ng tinamaan ng A S F ngayon, nasa Ilocos naman. So wala, paikot-ikot lang po yan. Pag dumami ang baboy, iikot na naman. Hanggat walang bakuna. Eh, pag na, may bakuna na, mapuputol na yan. O sana magkaroon na ng bakuna. Naman, umi. Ayan ah, mga ka-farmer yan, may pa-birthday po. Galing kay sa nanay ni Nel Nel, kay Ate Jaya Rastaman. four thousand sa'yo, Nel, two thousand kay Junjun. Magkadikit kasi kayo. Ah, na, nasama pa, oh.
Thank you po. Thank you very
<laughs> Ayan, Ate Jaya, thank you. Oh. Ano na lang masasabi mo? Mami, thank you.
Maraming salamat po, Mami Jaya.
Iyak na yan.
<laughs> Iyak na. Ayan, thank you, thank you, ate. Oh.
Thank you po.
Ay, ay, sumisigaw na isa doon. <laughs> Ayan na po, may mga bisita na tayo. nine o'clock. Mukhang uh, magiging busy tayo ngayon. From Masantol, batiin nyo na po siya. Ta, baka mamaya mabisi na tayo.
Oh, sige. Oh, sige po. Oh my God. Uh, shout out to my wonderful loving husband, Raul Romasanta, and to all of his co-workers at Wells Fargo Bank in El Monte, California. Shout out to my kids, Gerard, Janelle, and Justine. Shout out to Ryan and Kevin and Kane. Shout out to my brother and sister in California. Shout out to my family in uh, Canada. We have, uh, we love you, and and shout out to Ruel and Eric and the family. We watch you and every day. Thank you, Kafarmer! <laughs>
<laughs> Thank you po. Mag-isa lang kayong umuwi.
Oo, oo, oo.
Ah.
Kasi yung tatay ko may sakit.
Ah.
So, tapos, bini...
Emergency.
Oo. So, da- sana gusto niya pumunta rito eh.
Sayang. Di sa susunod na lang po.
Eh, naka-wheelchair. Hindi siya pwede.
Oh.
Oo. So, do, sabi ko, eh, ito lang po pinuntahan ko. Six weeks po ako dito.
<laughs> Thank you, thank you. <laughs>
<laughs> Ito lang, ito lang. <laughs> Kasi sabi ng asawa ko, hindi ka makakauwi rin.
Ayan oh. Mabati naman tayo. Ito naman from ah, Santa Rita.
Santa Rita. Sa may Guagua po.
Oh. Ayan. Batiin niyo yung ano, si brother.
Hello, shout out sa Canada dyan, kina Tita Tech, Geng, Dane, Tito Kevin, at saka po sa si E J, sa Santa Rita, kina Ma and Taen.
Happy birthday kay Mother.
Ayun. Happy birthday po. Tapos si kapatid nyo? Ano?
Si, nasa Canada po, si Abigail.
Si? Ah, Mama Abigail, sana magkita tayo dito. Ayan. Thank you, thank you po. <laughs> Siya nagpapunta dito.
Opo.
<laughs> Ayan. Thank you, thank you. Galing naman. Ayan. Mukhang maaga tayo. Ayan na, mukhang mapapalaban na ako sa chop, chop, chop. Pahabol na shoutout daw.
Shoutout po sa mga auntie ko po sa U S A, California, uh, Auntie Jeanette, Auntie Suzette, Auntie Karina, and Auntie Gina, Auntie Bernadette, and Auntie Irene. Sa mga friends ko po naman, si Shane Ann De La Cruz, Angel Justice Centeno, Joseph, John Joseph, uh, and Myrin, Benko, and Chloe po. Thank you po.
Thank you. <laughs> Ang magandang ah, init talaga mga ka-farmer, oh. Nakakalbo. Ayan, shoutout na po muna tayo. Oops, sorry. Ayan.
Hi! Amaya, birthday no apo ko, si Amaya ngayon. Happy birthday!
Happy birthday, Maya.
Maya, Tori, we miss you. Jay, Laverne.
Oy, bati kayo, dali.
Nandito kami kay Kafarmer.
Punta daw po sila sa White Rock. Dire-diretso na. So dito na sila nag early lunch.
Mm-hmm.
Thank you po.
Thank you rin, Kafarmer. Namiss ka namin. Pogi nga pala si Kafarmer.
Ito na yung ating mga hinihintay.
Ito po yung anak kong seaman.
Ah, anong cruise ship ka rin?
Mm.
Hindi po, tanker.
Ah, cruise ship ka.
Nung pumunta kami last po dito, ala siya, hindi namin siya kasama.
Ah, ngayon kasama na. Ayun. Thank you, thank you. Ayan, bati na po kayo. Ay, happy birthday po.
Thank you po.
Thank you, thank you. At dito pa kayo nag, ano, celebrate. Ayan. Ayan, oh, bati na.
Binabati ko po yung ano, yung mama kong vlogger, Nida Castillo.
<laughs> Ayun.
Subscribe and like. <laughs>
Sige, sige po. Kayo po.
Oh, binabati ko po yung mga kapatid ko sa Orani, Bichiko at si, uh, si Ate Edna at ang mga kapatid niya. Nandito na kami sa Kafarmer. Next time, sama na kayo.
Ayan, thank you, thank you. Kailan po kayo nag, ano, punta dito?
Nung ano tayo pumunta doon?
October po yan.
Ah, kaya pala pamilyar.
Hindi po namin naabutan yung lechon.
Lechon. Naubusan kami ng lechon noon.
Ngayon, marami.
Kaya in-order ko agad.
Nagpa-reserve na po kami.
<laughs> Sige, thank you po, thank you.
Nagpa-reserve.
Ayan, ah. Galing pa palang Orani. Ayan. Oh, sige po, ayan. May mga babatiin po kayo.
Kumusta po?
Okay naman.
Ma- ma- ano, ah, idol kayo ng asawa ko.
Hmm, batiin niyo po siya.
Oh, <laughs> wala na. Ah, ako po si Gina, kasama ko yung kapatid ko, si Pastor Rick, at saka yung pamilya niya.
Ay, hello po.
Gusto ko pong shout out yung kapatid ko nasa Canada rin ngayon, si Meg, at saka yung asawa niya si Benji Gonzales. Yung mga bayaw ko na fans mo rin, ah, si Romy, si ah, Ato, si Edgar, at saka si Javier.
Ay, salamat po. <laughs> Ayan.
O ikaw, ano, si Chris.
Oh, ayan. Ayan. Ayan, sige, sige. Ayan.
Libre yung shout out.
<laughs>
Ay, gusto ng kapatid ko pa-picture.
Oh, syempre naman. Oh, ayan, ayan, sige.
Shout out sa mga kasama kong bombero sa Clark International Airport.
Ah, galing dito ng ano, di ba?
Dito na kay Kaparo, yung fire chief namin.
Oo, oh, ayan. Thank you, thank you.
Thank you, Kafarmer. Sarap.
<laughs> Salamat, salamat. <laughs>
Shout out sa mga taga Palau dyan. Brother.
Palau. Ah.
Palau, ano, boundary yata, territory yata ng ano yun, ng Amerika.
Oo.
Ando dun. Sa baba ng Mindanao, yung mga kap- asawa niya sa yung kapatid ko na, oo.
Palau, Palau Island.
Ako galing ako Saudi.
Uy, ayan na mga farmer, ligpitan na tayo. Ayun, shoutout pala kay Doc Kaloy, nag-pick up siya ng lechon ngayon. Sabi ni Rowan, ba't nandito sasakyan natin, Papa? Kotse natin. Sabi ko, hindi yan, kamukha lang. Atin yan, sabi. <laughs> Ayan, okay na tayo. Bukas sana marami-rami po ang ating guests. Pero okay naman po ngayon. At ganun talaga. So, medyo mainit po talaga ngayon. Dahil uh, ito oh, ramdam. Bagay last year, ito din yung kino-complain ko. Iba po pakiramdam, kahit umaga. Parang naalala ko nung trinim ito ni Puroy, ilang years ba? Ayan oh, yung mga pinagtriman. Ayan oh, ito niya yan. Yan yung kinalbo ni na Puroy yan dati. Napakainit, nagsisi ako. Pero lately, uh, after ilang months, sabi ko buti na lang pala trinim natin. Alam mo kung bakit? Yung bagyong Ulysses, mga ka-farmer, kung hindi buwal po itong mga ito. Talagang uh, may purpose talaga. Ayun, hinihintay natin si Yay. <laughs> Sabi ko, bebe, anong, anong, ano, ano magpipick up Yay, yan ah. Natuloy ba yung order kanina? Ay, taga-Batasan? Hindi, no? Ah, okay. So, ayan mga ka-farmer, sabi ko nga ito, pwede pa nating i, ano yan, develop pa yung part na yan. Yung baboy nga lang, doon na natin dadalhin. Pero just in case lang po na talagang, diba, kailangan. Pero kung hindi naman, I think okay na tayo. Pero may time po na hindi na rin kasya talaga yung mga kumakain. Parang masikip na. May time na ganon. So dapat na uh, address din namin kasi talagang, syempre, ayaw din namin maghintay yung mga customer, no?
Alam niyo naman ang uh, kainan, lalong-lalo na kami, meron lang kaming uh, window. <laughs> nine to three, mga ganun lang naman ang window namin. Kaya kailangan talaga maluwag para naman hindi sila mainip. So pwede naman tayo maglagay ng mga kagaya ng mga mesa-mesa na yan, pwede pa tayo magpagawa ng ganun. So maganda rin naman, lalo na po pag malilim na. Pero ngayong summer parang medyo hindi ano. So itong kubo naman, ah, andyan naman. Ayan. Shoutout pala kay Tito Rick Galang. Kumusta ka na, Tito Rick? Ah, uh, <laughs> sabi kasi ni Tito Rick, pwede mo nang tanggalin yung kubo na yan. Pwede nga naman. Kaya lang sayang naman po. Nakakaano naman yan eh. Pang uh, panakip butas yan pagka fully book si Hansel at Rosel. Hmm. Hintay lang tayo. At uh, tamang-tama ang init. Kailangan namin ng init. Dahil ay, kumusta kaya yung uh, pinapatubig natin? Na, Puroy? Yung pinapatubig natin. Silipin mo kaya muna at uh, mamaya na eh. Daanan mo to, baka mamaya eh. Sama mo si Kong Kong. Baka mamaya ma baha na pala. Hihintayin ko.
Oo, oh, kahapon tinatanong.
Ah.
Hindi ko sure kung siya magpipick up pero mag alas tres naman sila eh.
Nasaan na daw siya? Ah, okay.
Wala si Kongkong bukas. Kota na daw siya ngayon.
Bakit?
Nakasolo yan, hindi mo alam?
Solo?
Solo tip!
What? Saan?
Doon sa unang dumating.
Nakadali ka na naman? Na? <laughs> Talagang, talagang ang, ang swerte mo. Paano? Kilala ka? Pinabigay sa'yo? <laughs> Hindi mo talaga matatalo ang swerte.
Dali ka niya.
<laughs> Hindi mo talaga matatalo ang swerte ni Kongkong ah. Talagang, Mekong. <laughs> Talaga naman. Ito talaga tong batang ito. Ah, sabi ko sa'yo, didikit ka lang eh. Ayan mga ka-farmer, at uh, hinintay lang natin. Silipin nga natin to. Kailangan pala namin mamulot ng mga droppings nito ni na Chuchay at ni Becky Nurse. Kawawa tong mga to. Ah, uubusan na po ng damo mga ka-farmer. Kaya, ayan oh. Tingnan niyo naman yung ating baka. Yung magnanay. Buti na lang ito kay Ate Jen eh. Nakakapagpastol-pastol tayo dito. <laughs> Taba pa naman si Becky. Ang ganda oh. Kano kaya pag binenta ito? Sabi nga, may nagsabi nga sa akin, benta mo na yan Kafarmer. Kaya lang parang it breaks my heart. Pero kung i-breed nila, di ba? Why not? Hmm. Yan po. Choy choy yan eh. Ano na, Beck? Ano, Beck? Ano na, Beck? Ano, Becky, Becky. Becky. Choy choy yan. Choy choy. Halika dito. Ay, choy choy yan. Becky yan. <laughs> Hey! <laughs> Ang sarap ng dila mo, loko. <laughs> Ito ba, choy pa rin. Yung mga droppings, mga ka-farmer, yan ang magandang i- ipunin, isasako namin. And then pwede mong basa-basain yan. Napakagandang fertilizer. Ang dami oh, ayun oh. Hmm. Kailangan namin yan ipunin. Ayun, ang dami. Iipunin. Kumusta na ang mangga? Naku po, ang dami na laglag. Ito yung sinasabi ko. Ilan lang ang mabubuo dito. Baka wala nga. Wala oh, namamatay. Natusok, patay, wala. Wala. Naku, ito pa yung nabubuo, yung daanan ng sasakyan yan. Ah, doon ko na lang abangan sa baba, mga ka-farmer. Maikli lang ang vlog natin ngayon. At dito na kaya ako dumaan sa kabila. Para maiba naman. Wala naman na akong ano, no. Kumain na ako. Nakakuha ko na. Ngayong araw, ah, naano ko na naman yung sixteen hours. Kasi last meal ko, dapat kasi daw magse-celebrate kami kahapon. Nasira nga yung diet ko dito eh. Kay baby eh. Hindi kaagad sinabi sa akin na hindi matutuloy. Dapat kasi four o'clock hindi na ako kakain. Eh sabi ko, total, magchochongs tayo, hindi naman pwedeng hindi ako kasama. Ah, sabi ko sige eight o'clock, ah, seven o'clock makakain tayo. So eight o'clock. So ang meal ko na naman yan alas, uh, alas dose na para makuha ko yung uh, sixteen hours. So ang nangyari, hindi, biglang hindi natuloy. Oo. Ngayon, pakainit, tuyo na yan, oh. Wala na pong tubig. So ngayon, eight o'clock na ang ano ko kagabi. Kaya naghintay ako alas dose bago makakain. So far, okay naman, kaya naman. Parang hindi na rin naman po ganun ka. May lambot pa. May kalambutan pa pero oo nga, may malambot pa to ah. Oh, lambot-lambot. Uy, soft pa.
Lambot pa mga kafarmer, oh. Putik pa. So, tamang-tama. Second week. So, ito hindi tinamaan. Kita nyo naman. Oh, wala yan. Hindi natamaan ni Rizal. Kailangan magpa-follow up dito. Kailangan natin magpa-follow up. Pero grabe na po ang init. Sobra na. May mga part na matigas na. Kagaya po dito. Ito, tigas na. Medyo mababang part. Yun, lambot. Pero gusto ko sana hanggang dito. <laughs> Kung matatambakan natin hanggang dito. Kaya lang, hindi tayo makakakuha. Kukulangin ako ng lupa. Bababa. Bababa. Ikukulong mo naman. Depende na yun. Kung mapapalalim, bababaan ko yung overflow. Pwede naman. Ile-level na lang. Pwede rin naman po. Tingnan na lang natin. Kasi ang habol ko talaga dyan, kagaya ng paulit-ulit kong sinasabi, ah, mas malaki, mas maganda na makuha natin, matambakan natin. Reclamation, yan, tinatawag. No? So, mas malaki ang marireclaim natin. Eh, parang reclamation lang yan ng ano, Manila Bay. <laughs> O, dito tayo kukuha. Ang tigas na. Very good. Ang tigas na, mga farmer. Sisindihan. Oy, medyo malambot na. So, ito na. Pero makakakuha tayo dito. Ayan, oh, tigas na rin, oh. Medyo matigas na. Medyo, medyo pa. Kaunti pa. Kaunti pa, mga farmer. Kaunti pa. Oh, at hanggang dito. Makakuha tayo. Medyo maano pa. Medyo malambot pa. Ayan, oh, kaunti pa. Titigas yan. Titigas yan. Huwag lang uulanin ng matindi. Kasi babalik na naman. Titigas po yan. Titigang din yan. Araw-araw ba naman? Pakainit, ano? Mga kalapati natin. Yan. Hindi muna tayo mag-e-ending dahil baka magsha-shoutout yung magpipick up ng lechon. Dito, oh, medyo malambot. Ang ganda rin mapalalim. Dito pala hanggang ano na, lagpas tao pala ang lalim ng tubig dito pag napuno. Oh. Ayun yung ating overflow. Oh.
Kailangan pala, gugutumin talaga ito para madisiplina. Hindi ko lang matiis kasi alam nyo mga farmer, mahal natin ang <laughs> mga kalapati. <laughs> Kaya lang, yun nga, ang hirap. Dahil uh, yung trapping. Antay-antay lang tayo. Oh, dito na ako dumaan. Tapos ayan na pala yung ating mga materyales. Ba, makapal ah. Ito po yung tinasabi ko sa inyo na gagawin namin. Marami kasi ang nagre-request na signage. So wag po kayo mag-alala. At maglalagay po tayo ng signage po. So ayun. Pwede pa tayo maglagay ng mga maliliit na signage para guide ba. Ay, si Junjun. Oh, pakasipag talaga ang taong ito. Nasaan kaya yun? Teka lang, hanapin ko nga. Okay na. So ayan mga farmer, okay na tayo. Ah, yung mga, yung bumili ng lechon, saan na lang daw po. Kakain daw po sila dito. Ayan. Ah, next week or ano, some other day. So ayan si Junjun mag-isang tatrabaho. So ayan, marami pong salamat. Tapos na naman tayo bukas. After that, Monday, ah, Bohol po tayo mga farmer, Bohol Adventure. So ayan, samahan niyo, sana samahan niyo po kami. At silipin natin ang Bohol. Yung mga bata, ah, gusto nilang makita yung Tarsier at sumakay sa airplane. So ayan, sana naman eh, maging okay naman po ang lahat, ano. Magandang weather, safe flight. So sana. Yan. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.